Ang mga introvert ay madalas na hindi naiintindihan dahil sa kanilang pag-uugali at pagtugon sa mga tao at pangyayari sa kanilang paligid. Ang pagiging introvert ay maaaring maging mahirap, lalo na kung ang ilang mga gawi ay maaaring maging kapansin-pansin sa iba. Narito ang mga paraan kung paano nagiging extreme ang mga introvert. Number one, mas pipiliing kunin ang maling order kaysa magreklamo sa waiter. Ang isa pang medyo matinding quirk na maaaring maging meron ang isang introvert ay ang pagtanggi na ibalik ang isang maling order. Mas gugustuhin nilang kumain ng hindi nila gusto at hindi nila inorder kaysa harapin ang server sa isang restaurant. Hindi lang ito nangyayari sa mga kainan kundi sa ibang lugar din. Ang mga introvert ay napupuot sa mga komprontasyon. Nagdudulot ito sa kanila ng pagkabalisa at hindi komportable. Ang pagkabalisa na ito ang pumipigil sa kanila na magsalita ng kanilang mga iniisip. Sa mga drive-thru, ang mga introvert din ang pinakamatyaga at maunawain kapag naaantala ang kanilang mga order. Ginagawa sila nitong exceptional na mga customer. Number two, sisiguraduhin nilang walang makakakita sa kanila kapag umaalis ng bahay. Ang mga introvert ay napaka-interesante at kakaibang mga kapitbahay. Maaari silang nakatira sa tabi mo, ngunit maaaring hindi mo sila makitang umalis o makasalubong sa labas. Ito ay dahil ang mga introvert ay gumagawa ng pagsisikap na matiyak na ang mga daanan ay walang tao bago umalis sa kanilang mga bahay. Lalabas lang sila sa kanilang bahay kapag sigurado silang walang makakakita sa kanila. Nakakatulong ito sa kanila na maiwasan ang anumang pakikipag-ugnayan sa mga tao. Ginagawa ito ng mga introvert hindi para maging masama o bastos, ngunit upang itago lamang ang kanilang sarili mula sa hindi kinakailangang stress ng pagkakaroon ng pakikipag-ugnayan sa mga tao kapag hindi pa sila handa. Number three, nagpapanggap na abala sa mga events. Merong isang karaniwang maling kuro-kuro sa mga introvert. Ito ay ang hindi nila gusto ang mga tao. Ito ay ganap na hindi totoo. Ang mga introvert ay nasisiyahan sa pakikisalamuha sa iba. Mahal nila ang kanilang mga kaibigan at pamilya at nakadarama ng kaligayahan kapag ang mga taong ito ay nasa paligid. Ang hindi gusto ng mga introvert ay ang napakaraming tao. Ang mga party at social gatherings ay hindi para sa kanila. Kaya para mailigtas ang sarili sa abala sa paghahanda para sa isang event na ayaw nilang puntahan, ginagawa nilang abala ang kanilang sarili para makaiwas sa imbitasyon. Kahit na ayaw nila sa mga party, ang mga introvert ay gustong-gusto pa rin ang pakikipag-bonding sa kanilang malalapit na kaibigan habang nagkakape o habang ginagawa ang kanilang paboritong mga libangan.
Number four, sinasadyang hindi sagutin ang mga tawag. Kadalasan wala namang masama dito. Hindi lang talaga nila gusto kapag tinatawagan sila ng mga tao. Ang mga tawag ay nagpapakaba sa mga introvert sa maraming dahilan. Una, may sinusubukan makipag-usap sa kanila. Anumang oras na may ibang tao na sumubok na makipag-usap sa isang introvert ay nagbibigay ng kaba sa kanila. Isa pang dahilan ay kadalasan wala silang ideya kung ano ang gusto ng taong yon sa kanila. Nangangahulugan ito na hindi sila makakapaghanda sa dapat nilang sabihin. At ang pangatlong dahilan ay ang kakulangan ng visual guidance. Ang mga introvert ay mahilig mag-obserba ng body language ng mga tao, kaya magiging mahirap ito. Lahat ng tatlong factor na ito na pinagsama ay higit pa sa sapat para sa introvert na mas piliin na lang ang pagte-text o email kaysa tumawag. Number five, gumagawa ng mga random na palusot para makawala sa mga small talks. Sa mga unang beses na pakikipag-ugnayan sa mga introvert ay may posibilidad na maging awkward at napakaikli. Sa lahat ng kanilang mga kakayahan at talento, sila ay nabibigo ng husto pagdating sa mga small talks. Hindi ibig sabihin na ang mga introvert ay hindi nasisiyahan sa mga pag-uusap, ngunit ang kabaliktaran sa katunayan. Gustong-gusto nila makipag-usap sa iba, lalo na kapag nahanap nila ang isang bagay na common sa kanila. Ang hindi nila kayang panindigan ay ang mga small talks. Ang mababaw na pag-uusap na ito ay maaaring makaramdam ng sapilitan at talagang nakakaladkad ang isang introvert. Labis nila itong kinasusuklaman kaya sinusubukan nilang umalis dito sa lalong madaling panahon. Ang kinagigiliwan ng mga introvert ay ang malalim at makabuluhang pakikipag-usap sa malalapit na kaibigan. Ito rin marahil ang isa sa mga dahilan kung bakit kakaunti lang ang napili nilang kaibigan. Number six, magpapanggap na hindi nila nakita ang isang kakilala. Ang mga tao ay maaaring makatagpo ng mga kaibigan, kapitbahay o kakilala habang naglilibot, tumatakbo o gumagawa ng iba pang aktibidad. Bagamat karamihan ay maaaring mangamusta o kahit na lumapit para sa isang mabilis na chat, ang mga introvert ay umiiwas sa ibang paraan sa pag-asang hindi pa sila nakikita. Ang mga introvert ay gustong maging handa kapag nakikisalamuha sa lipunan. Iiwas ang aksidenteng makatagpo ang isang taong alam nilang hindi nagbibigay sa kanila ng parehong pananabik na maaaring maramdaman ng karamihan. Sa halip ay talagang nagbibigay ito sa kanila ng kaba. Para maging mas kapani-paniwala ang kanilang kilos ay maaari silang magpanggap na abala sa kanilang mga telepono. Ang ilan ay maaaring magsuot pa ng earphones upang pigilan ang mga tao na subukang makipag-usap sa kanila.
Number seven, tinatago nila ang lahat sa kanilang sarili. Ang mga introvert ay hindi mahusay sa pakikibahagi. Gusto nila mag-isip tungkol sa mga bagay-bagay at mag-isip tungkol sa kanilang mga implikasyon para sa mga yugto ng panahon. Ang mga taong ito ay ang uri na talagang nag-iisip ng mga bagay-bagay bago nila gawin o sabihin ang anumang bagay. Dahil dito ang kanilang mga sikreto ay kadalasang mahusay na nakatago, hindi tulad ng karamihan ng mga tao na hindi maiwasang maibuhos ang mga sikreto. Ang mga introvert ay may sapat na oras upang isipin ang mga kalamangan at kahinaan kung dapat ba nilang sabihin sa iba ang kanilang nalalaman o hindi. Kaya kung ang isang introvert ay nag-share ng isang bahagi ng kanilang buhay sa iyo, tignan ito bilang isang simbolo ng pagtitiwala at subukang panatilihin ito. Number eight, hindi sila nakikipag-date para iwasan ang panliligaw. Ang mga introvert ay nananatiling single sa maraming dahilan. Isa na rito ay ang pag-iwas sa pagsali sa mga dating. Mahirap para sa isang introvert hanggang ngayon dahil tulad ng natukoy natin ay hindi sila masyadong mahusay pagdating sa komunikasyon. Ang mga introvert ay maaari ding medyo sarado at nakalaan na nangangahulugan na ang pakikipag-date at pagkilala sa ibang tao ay maaaring maging mahirap din para sa kanila. Maraming mga introvert ang nahihirapan dito, ngunit sa tulong ng mga makabagong teknolohiya, mas maihahanda ng mga introvert ang kanilang sarili para sa pakikipag-date. Ang mga dating app ay malawak na ngayong ginagamit sa lahat ng edad sa iba't ibang bansa. Ang mga introvert ay maaari nang laktawan ang mga small talks at dumiretso na sa magagandang bagay. At number nine, mas pinipili nila ang online na mundo kaysa sa tunay na mundo. Ang online na mundo ay nagbibigay sa atin ng kapangyarihan upang kumonekta sa mga tao mula sa kahit saan. Hanggat meron tayong internet access, maaari tayong makipag-ugnayan sa sino man anumang oras. Hindi lamang ang internet ang nagbibigay sa atin ng access sa lahat ng gusto nating pakikipag-ugnayan. Ngunit pinahihintulutan din nito ang mga tao na lumikha ng mga larawan ng kanilang sarili. Ang mga introvert na walang tiwala sa totoong buhay ay maaaring magsanay ng pakikipag-usap sa iba online. Ito ay nagbibigay sa kanila ng pagkakataong makipag-usap sa iba sa kanilang sariling bilis nang walang karaniwang pressure. Sa panahon ngayon, parang online na ang lahat. Pwede na tayong umorder ng pagkain, bumili ng mga gamit, at maghanap ng entertainment online. Nagbibigay ito ng pagkakataon sa mga introvert na panatilihing hiwalay ang kanilang sarili mula sa emosyonal na stress at pagkahapo na nararanasan nila kapag kaharap ang iba habang nabubuhay pa rin ng normal na komportableng buhay. Ang online na mundo ay nagbibigay sa mga introvert ng mas maraming pagpipilian at ginhawa kaysa sa totoong mundo.
Lahat ng tao ay may kanya-kanyang pagkakaiba at matinding pag-uugali at ang mga introvert ay meron din. Parang masyadong extreme sila para sa mga hindi introvert, pero sa mga introvert, normal lang ang mga ginagawa nila. Ang pag-aaral tungkol sa mga ito ay maaaring makatulong sa mga tao na magkaroon ng kamalayan at sa gayon ay maging mas maunawain sa kanilang mga introvert na kaibigan. Ikaw, introvert ka ba? O may kaibigan ka bang introvert? Nakaka-relate ka ba sa alinman sa mga ito? Alam mo ba ang mga natatanging katangian ng isang sobrang independent na introvert? Panoorin mo dito.